Habang hinihintay ang opisyal na anunsyo ng kanyang pagkwalipika sa Paris Paralympics, lalahok muna ang para-athletics wheelchair racer na si Jerrold Mangliwan sa mga torneo sa Japan. Yan ang ulat ni Daryl Oclares.
Dahil sa kanyang gold medal sa 2023 Asian Para Games, isa ang para-athletics wheelchair racer na si Jerrold Mangliwan sa mga posibleng dumagdag pa sa delegado ng bansa sa Paris Paralympics. Matatandaan na pinagharian ni Mangliwan ang men's 400-meter T52 finals na kanyang tinapos sa loob ng 1 minute at 1.54 seconds na pasok sa minimum qualifying standard. Sa kasalukuyan, hinihintay pa ang opisyal na anunsyo kung makakapaglaro ba ang world rank number 5 na si Mangliwan sa Paralympics.
Pagkakaalam ko kasi is inaantay pa na matapos lahat yung qualifiers and then pagka nakuha na yung qualifiers, i-announce na po yung ano, so official announcement para dun sa mga kung sino yung maglalaro sa Paralympic. And recent kasi nung Asian Games, nakuha ko po yung MQS, kumbaga yung minimum qualifying standard ng ano, yung slot ko para dun sa event na 400 meters.
Ayon pa kay Mangliwan, nakatakda siyang lumahok sa 11th Para Athletics World Championships na gaganapin sa Kobe, Japan mula May 17 hanggang 25. Punteriya niya rito na mapanatili ang kanyang ranking para mas masigurado ang kanyang pwesto sa Paralympics.
Meron pa po kaming ano sir, meron pa kaming isang laro sa World Para Athletics sa Japan. And I think isa din yun sa mga ano. I-maintain ko lang yung ranking ko.
Sakaling maging opisyal ang kanyang tiket sa Paris, ito na ang ikatlong pagsabak ni Mangliwan sa Paralympics, kaya hiling niya na ito na ang taon para makamit ang inaasam niyang medalya.
Habang medyo nandun na yung paedad ka na, parang feeling ko lumalakas ako eh. <laughs> Kumbaga, fine as a wine, kumbaga. <laughs> Parang ganun, joke lang. Yun lang naman yung ano ko na sana makakuha din po ako ng ano, ng medal kasi yun naman ang pinaka-dream ng lahat eh. Eh, ito yung third chance ko, hopefully.
Daryl Oclares para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.